Hi guys! Welcome back to my channel. Amina, it's me, Amina CBTV, guys. Ayan guys, yung aking saging. Malapit na naman silang maganda, gumaganda guys, kasi malapit na taglamig dito. Ayan. Buti na lang guys, hindi sila namatay yung summer. Kasi every summer guys, namamatay talaga yung aking saging. Kaya hindi talaga tumatagal. Kaya ngayon, hindi siya namatay guys. Ngayong taon, hindi talaga sila namatay. Pasensya na kayo kung bulol ako guys magsalita. Kasi <laughs> hindi ako sanay magtagalog. Lahat ng tanim ko guys, pag summer namamatay yan. Yung natitira lang yung malunggay, pati ito oh, ano tawag, tubo. Pero yung lahat yan namamatay. Pero ngayon taon, hindi sila namatay guys. Kaya super thank you talaga na hindi sila namatay. Kasi nakakapagod guys pag nagtatanim ka, yung magtatanim ka na naman uli ng bagong tanim, tagal nilang lumaki. Yung ibang sili ko hindi namatay, pero yung mga iba namatay na rin. Yun guys. Magpa-vlog tayo ngayon. Tignan nyo yung basura ko oh. Hindi pa kinuha ng nagtatapon ng basura kasi bawal ako guys lumabas. Ayan. Itutour ko kayo sa aking bahay. <laughs> Ito pala yung ano guys, tawag dyan, parang motor ng tubig. Papakita ko sa inyo ang tubig guys. Yan. Aray, yan guys oh. Oh, mabigat guys. Hindi ko kaya. Automatic yan guys. Hindi yan nauubos ang tubig. Tapos, ito yung gas. Yung gas guys, yung connecting yung doon sa kusina. Yan oh. Tapos dito tayo sa likod ng bahay. Malaki guys yung bahay. Sobrang laki. Yan yung mga aircon. Tignan nyo ang taas oh. Napakataas. Yan. Nandyan ang kwarto ko guys oh. Ayan oh. Ito yung aircon. Yan ang kwarto ko.
Yan. Tignan nyo guys, oh. Nakakatakot pag gabi guys. Kung nasa Pilipinas lang tayo, nakakatakot. Pero dito hindi kasi maraming ilaw. Maraming ilaw dito guys. Yan. Maliwanag. Hindi katulad sa atin, isang ilaw, dalawang ilaw. Dito guys, siguro mga 30 pieces na ilaw guys. Tignan nyo lang yung dyan lang oh, anim, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim siya. Dyan lang, yung pag ganun lang siya. Hindi talaga ako nakikita guys sa labas. Kasi tignan nyo oh. Tignan nyo yung bahay na yun. Mataas na yun guys. 3 floor na yun. Pero hindi pa rin tayo nakikita. Yan. Third floor na yun. Yung bahay na yun oh. Sa kabila. Yan. Yung kamote ko guys, hindi pa rin sila, wala pa rin laman. <laughs> Hapon na dito guys, mga 6 PM na. After 1 month, magtatanim kami uli ng tawag doon, ng sili at saka papaya. Kaya yan guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe to my channel. It's me, Amina CBTV. Tignan niyo guys yung mga laruan ng mga bata. Hindi yan sila naglalaro guys. Diyan lang yan, nabubulok, nasisira. Kasi mainit. Ayaw nila ng init. Kasi dito sa Saudi, yung init, para kang niluluto guys. Hindi tulad sa atin, pwede tayo maglaro kahit mainit sa labas. Pwede tayo maglaro. Dito, hindi pwede guys. Maluluto ka talaga. Yan yung aircon ko na nasira guys. Oh, pinalitan. Yan. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Amina CBTV. Bye bye. Hindi nyo talaga ako makikita guys. Kasi hindi talaga ako nagpapakita. Pasensya na kayo. Thank you for watching. Bye bye. Tignan nyo guys ang kamay ko. Sa dami kong ginagawa guys. So, ang ugat ko guys. Bye bye guys.